Ngayon. Ayan. So, ito po yung second time na nag-akyat ako dito sa viewpoint. Hindi ko po siya napuntahan kasi nga ay nawalan ako ng oras. So, ayan po ang tower ng ABS-CBN. May bonding po kami dito ng aming mga classmates. 1985-86, ayan. Ayan, naglalakad po kami. And then, kung makikita nyo, matarik po itong daan na ito. Pero maganda naman po siya kasi semento siya. And then, nung araw po, nung nagpupunta kami dito, ito po ay bato pa, lupa pa siya. So, ayan yung mga old tower. Ayan. So, ayan guys. Naglalakad kami with my classmate. Ayan. So, ito po yung part 2 ng vlog ko sa viewpoint. Ayan. Kasi hindi ko po siya napuntahan lahat. Makita nyo, ayan, yung matataas at malalaking tower dito. Ayan. ABS-CBN and GMA7. Ang mga tower na iyan. Ayan. May mga ano po, may mga tao na nag-aasikaso dito, medyo mujo. Kiss FM daw po ere. Yan. Yan. So, ayan po ang view dito ngayon. Ayan. Ito po ako to. Actually, ito po yung nasa bundok po ito. Nasa bundok po siya. Ayan. Mga bata pa lang po kami na andito na itong mga tower na to. Ayan, may mga tao po dito na dumuduty at nag-aasikaso dyan sa mga tower na yan. Ayan. Ayan na, andito po kami ngayon sa bundok. Ayan. Ari po yung end of road niya. Ayan. Mukhang hindi na kinaya yung pataas na semento eh. Siguro, ari ongoing.
Balik natin.
Ayan. Siguro in the time when I'm coming back, this is already also road. Ayan. So, ayan po ngayon ang view dito sa Mount Banoy Viewpoint. Ayan, kung matatanawan niyo po, oh. Dagat yan, oh. Dagat. Tanawan dagat ng Batangas. Sabi, tanaw daw ho din eh ang ano ng isda, ang lukso ng isda, sabi nila. Yan. So, ayan po, ayan. And then, sabi po nila, pag umakyat sila dito, <laughs> sabi nila ay ano, Jejis na lang daw po at nasa langit na. Yung po mga ibang nakakarating dito, sabi nila, Jis na lang daw po at nasa langit na. Ang tower, ayan. Napakataas na tower, ayan. Hanggang doon sa tuktok, ayan, ayan po, ayan. So, ayan po, ah. Ayan ang view ng Mount Banoy View Point. Ayan.
Let's go.